Yan, kumusta po kayo lahat mga kapanganay? Ah, maulang araw po sa inyo lahat. Dito po maulan ngayon. Ah, tayo po ay pupunta tayo doon sa uh, ating bagong area. Tayo po kukuha ng suwi ng saging dito. Para pagpunta natin doon tayo may dala na. Titignan po natin yung ating mga naunang itanim doon. Tayo po may ilang puno na doon na patanim. Ay, tayo po sama-sama na. Tayo kukuha ng suwi. Yan. Kahit po mga isang puno lamang ay basta tayo dadaan doon at tayo may dalang pananim. Okay. Yan, ito nung lutang na. Oh. Mm. Mm. Yan. Ate po dadalhin paparot, ate itatanim na rin ngayon. Yan, tayo po ay kapag niniyog na. Kapag niniyog pala din dito, nung isang araw. Oh. Ito po yung mga pauna nating tanim na niyog yan. Oh. Naku, nakukuha na po yan, nakukuha na na. Ito. Yan. Talagang naaanihan na rin niya. Ako, kay hinog ng papaya. Ay, lambog. Tingin ko yung hinog, ay bulok pala. Bulok. Yan po, oh, hawak na bulok. Mahina. Ano naman kakao ay merong bunga, oh. Ba, may hinog na rin, oh. Yun, oh. Madilim yun, oh. Kakao. Na tayo po ay sama-sama na paparon. Ikaw ba'y laging ganyan at walang pupuntahan, bibilang ng mga araw? Magbago ka, magbago ka, magbago ka, nang di ka magsisi sa huli.
Na, na, na. Yan po, mga daan dito, anong hirap pag ganito maulan. Akala mo ay tubigan. Hmm. Tayo po ay pupunta doon at nang yan, tagal ko na rin po hindi nakakapunta doon sa areang iyon, doon sa bago. Buwan na rin. Kahit po malapit dito sa bahay, hindi ako nakakapasyal. Yan, tayo po ay paparo na uli. Malayo rin po naman ay, kaya lang hindi, ang hirap nga ng daan. Hmm. Malayo pag maputik ang daat, matag matagal pong lumakad ay, pero pag tag-araw, madali lang. Na po talagang ang buta ay ang buta ay hanggang tuhod, halos ay halos tampo sa'yo. Oh, ya. Aba. Para itong malalim pa ito sa aking tubig ang bakante ah. Ito po mga daang ito ah. Oh. Yung ba na bakante kong palayan, anong babaw ba? Ay malalim pa. Hindi tayo dadaan. Yan ang sinasabing sanayo malayo sa kabayanan, iwang-iwan kami ng kabyasnan, di tulad sa syudad at kabayanan, moderno ang mga kagamitan. Sanayong aking kinalalagyan, kabayo, kalabaw ang sasakyan, di tulad sa syudad at kabayanan, doon makikita magagarang sasakyan. Buhay namin sa nayo'y simple lang, di tulad sa syudad, lahat ay mayaman. Yaan ang balita sa kanayunan, bawat pumupunta'y yumayaman. Subukang pumunta ng syudad, maranas ang marangyang buhay. Di tulad sa nayong buhay ko'y simple lang, pangarap ko rin ang yumaman. Ay talaga mga kapanganay, hindi ko rin maisip kung paano ko na buo yung kanta ngayon. Gawa ng Abay, ba't yun pumasok sa isip ko? Pero sa totoo lang po, yun po, dadalawang gabi. Dadalawang gabi po na ako sulo doon sa Kalamansian, doon sa area number two. Abay, ba't yun, wala po akong parabang ko sa kuwan eh. Paano kaya paggagawa ng kanta o kay tula? Ay, ba't po yun ay biglang sumabit sa isip ko? Sabi ko, aba, parang, parang okay nga yun ah. Hindi kaya nga lang po, ayun, wala pang, hindi po natin magawaan pa ng mapalapatan ng, sabi nga yung gitara o ano man. Gawa na tayo nga po laging, lagi rin may gawa. Pero pag po yan ay ikukuhan ko, pag po yung may tugtog na ng maganda, yung may mga gitara na, atin po yung i-upload ng maganda. Yung kuha na yun, yung kantang yun. Talaga po ay sariling-sariling atin. Talagang buhat kay Kapanganay. Yan. Yun po ay, ako po ay meron pa na tatlo pa, tatlo pang kanta. Hindi ko pa lang po pinaririnig. Yun po ay nasa wallet ko pa. Yung kantang iyon. Yan po ay bali tatlo. Yan po ay madedinig din ninyo yung mga kantang iyon. Kaya nga po ang gusto natin ay yun sana ay may lapatan ng magandang tunog at i-upload natin para mas gumanda. Yan po ang hindi ko rin nga po alam nga at ako'y nagtataka rin sa sarili ko. Ito ba nagawa ko yung mga gayon. Pero yung pong mga iba ay yung po'y halo sunod-sunod kung nagawa. Meron pong talagang yun nga ang kuwan ko rin ay pa, paano ko ba nagawa po yung kanta ngayon. Yun po ay sa ulado sa ulado ko, ako nga ang gumawa. Pero makakuha ko po ang paggagawa pala ng ganyan ay di, yung po pag nagising. Pag nagising ka ay meron ka maalaala magandang tugma-tugma. Dapat po pala may ballpen at saka papel. Ay ang aking po sulat ay kalendaryo luma. Naroon pa, naroon pa sa, nakakuha pa dun sa pinto. Ay ewan ko lang kung naroon yun, parang malabo na yung sulat, tiningnan ko nung minsan. Pero yun po ay kinopya ko ng iba sa nasa wallet ko, yung mga kanta ngayon. Nung ating, yan nga lang po ulit tayo nakaparito ah. Oh. Titingnan natin na rin tanim. Ba na, yan oh, meron na pong kuha na. Yan.
Ito po yung ating mga tanim na mm. Ay, naay po, kita na po ang talagang ang tagal na hindi pa rito oh. Malago na uli. Yan. Yung kaya avocado, narito pa. Ah, naay. Naay pa po yung avocado oh. Nabali oh. Yan, ito po bali yung ating ay para rin mahina. Oh. Pero meron po namang kuha, nasuwi oh. Yan. Ito ba ginagawang daan ah? Paano ba? Aray. May nagtagpas ng saging din eh oh. Yan po. Ngayon po ay ari at itatanim ay din eh. Yung naay po yung kadug yung katapat ayan oh. Din eh, tatanim ng isa. Yung dito po. Yan po. <clears throat> Maganda pala naman ang ating hmm. Ay, talagang matagal na. Nabubuhay ay sa kuwan, namamatay po ba yung original oh? Buhay ay yung mga, mga suwi na oh. Ay ayos na yan oh. Paganda na. Hmm. Putik. Yan po, ito po ang update ko sa inyo. Ito po ay pag pag init-it, pag pagkakataon ay dito ko po ililipat yung balinghoy. Gawa po nandun sa ka, kay, kay Bunso ay ang niyog po ay nakuha na. Mga nalaki na po ay nasusukob na po ba? Kaya dito ko na po balak maglipat ng balinghoyanan. Yan po. Yun, maraming salamat po sa inyo. Ingat po palagi at yun. Bye.